Ano yun? Ano yung Parc Ferme? Parc Ferme.
Ferme is a French word, I think, for closed parking.
Okay.
Dalawang beses siya nangyayari sa race weekend. Isa sa qualifying before nung, ah, Sunday race. Hindi na pwedeng galawin yung kotse during those times na naka-parc ferme yung, ah, car mo. This will avoid yung mga sudden change sa setup after the qualifying. Kasi yung ibang mga team meron silang qualifying setup to set the, ah, fastest lap.
Mhm.
And then, um, depende sa race conditions, depende sa weather conditions or you know, ah, may factor na ng wind, may factor ng ng track conditions, temperatures, et cetera.
Mhm.
Baka may galawin sila sa setup na yon which will give them the advantage over other teams.
Mhm.
So, um, yung F I A minabuti na na lang nilang i-cordon yung, ah, kotse, ah, after the qualifying until ng race day.
Ulit, para sa mga fans ng F one, Parc Ferme, kung ano yung setup mo sa qualifying, yun na dapat ang setup mo sa karera.
Correct.
Oh, wala ka na pwedeng buting-tingin, dagdagan, bawasan.
Yes.
Pero sa free practice, papayagan ka ng F I A na magbuting-ting habang free practice.
Yeah, pwede, pwede.
Hanggang before qualifying. So fair naman. Lahat, sige, pwede nyo gawin yan. Mag-adjust kayo. Lahat ng data na nag-gather nyo, gamitin nyo, mag-adjust kayo para sa qualifying.
Hmm.
Okay, payag yan. Go yan. Pero once na nag-start ng qualifying, no more changes.
No more changes.
Finish or not finish, yan na ang kotseng gagamitin mo sa qualifying at sa karera.
Sa race day.
Sa race day. Okay. Makes sense. Malinaw. Salamat, paring Dax.
Oo, tapos meron pang isa.
Oh.
So, this one is after the race itself.
Anong rule yan?
So, ilalagay ulit yung mga kotse sa Parc Ferme kasi dito titignan ng F I A kung may mga violations na ginawa yung yung teams.
Okay, so after the race, no touch.
Oo.
No touch yan. Kung anong pinangkarera mo, teka lang, wag mo nang galawin yan. Inspection muna. Nice!
So, inspection ulit kasi dito nila ime-measure yung, ah, floor ng car, kung nasa regulation yung, ah, distance, yung gap ng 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 tarmac and then yung floor ng kotse mo.
Mm-hmm. Kung masyado kang lowered o hindi.
Oo. So, kapag too low yung yung kotse mo, it means na, um, you are taking too much advantage of the ground effect.
So mas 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 malakas yung pressure ng suction ng car na dumikit sa track.
Mhm.
Oo. So nangyayari yan sa mga track na requires higher downforce and then requires more grip.
Okey.
If it's too, um, wide naman yung gap, um, you are now trying to, um, um, have a lower downforce setup. Oh, so may may regulation na dapat eksakto lang.
Hmm. 'Pag masyadong mababa yung kotse mo sa regulation, ibig sabihin masyado mong nilalamangan lahat sa corners. Kasi mas lamang ka sa grip over the other cars.
Mm. Yeah.
Tapos 'pag tinaasan mo naman above the allowed height, ibig sabihin para mong binibigyan yung kotse mo ng extra D R S.
Hmm. Yeah.
Parang pinapabilis mo ng husto yung kotse mo, binabawasan mo yung downforce, angat sa ibang kalaban mo.
Ang ginagawa ng ibang drivers during their lap right after the race, pumupunta sila sa dirty side of the track to get some rubber.
Mhm. Okey.
So meaning yung kotse mo kumakapal, tumataas yung gap na yun.
Oh, panggugulang.
Oo.
Oh, wow, may gano'n. So kahit mga cent millimeters ba 'yan, centimeters ang pinag-uusapan natin diyan?
Millimeters na.
Dahil may rubber, ano 'yan, pinapadikit nila sa gulong nila, gano'n?
Yeah, pinapadikit nila sa gulong nila. So pupunta sila dun sa dirty side of the track kasi may mga rubber debris dun, eh.
Uh-huh. Oo, oo.
Oo. So so pupunta sila dun, gugulungan nila lahat yun para tumaas yung kotse nila. <laughs>
Kakapal yung gulong nila, aangat, gano'n. So may technique din pala, eh, 'no? May mga gano'n din pala, eh, ganda. Good info.
Oo.
Buti pinag-usapan natin yang Parc Ferme na 'yan. Hindi hindi lang pala siya basta-bastang terminology na maririnig mo. Importante sa race day pala 'yan, ano?
Hmm. Yes.
Importante pala yang Parc Ferme. Yeah, kasi kung wala 'yan, open sa dayaan, di ba?
Open sa dayaan, oo.
Oo, yung mga kon- konting butingting diyan, the night before.
Oo. Oo. May mga special cases na kung saan yung F I A ilalagay nila sa Parc Ferme yung, ah, kotse ng isang team kasi may nagreklamo na ang team na siguro duda sila na, ah, may mga illegal parts yung yung team na yun.
Oh. Mhm.
So magrereklamo sila sa F I A and then yung F I A, they will impose yung Parc Ferme dun sa kotse na yun and then they will do their own inspections.
Oh, okey. Oh, yun. So 'pag under investigation, pwede ka ring i-parc ferme ng F I A.
Correct.
Under investigation, "Oy, walang gagalaw diyan. Check muna namin."
Hmm.
That's very good. Im- important term pala 'yan. Ang laking implications pala niyang Parc Ferme na 'yan.
Mm.
Napaka-importante niyan para to keep the races clean, as clean as possible.